Magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Magandang gabi sa aking mga supporter. Sila Ronilo Esteban. Magandang gabi, bro. Shout out dyan si Juan Leo Dapat. Magandang gabi sa inyong lahat, bro. Si Chris Paul Tubong Banwa, magandang gabi. At sa manonood nito, at sa lahat ng mga antingero dyan, magandang gabi sa inyong lahat. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at paki-like. Malaking tulong na yon sa akin. Salamat kayo sa inyong lahat. Ito, ipapakita ko sa inyo ang aking nakita nga mga bato, mutya. Yung iba hindi ko nakilala, kayo na lang ang maghusga. Ito mga maliit na mga bato, mga mutya nga ang nakalap ko. Ito ay ipakilala ko sa inyo. Ito ang mutya ng ano, mutya ng pagi. Ito mutya ng pagi. Ito, tagusan pa. Ayan o. Meron pa siyang ano. Ayan o. Malakas na enerhiya na bato. Maganda ito sa pangpaswerte, sa hanap buhay, proteksyon. Oh, parang pagi. Yan o, mutya ng pagi. Sa dagat ko to nakuha. Hindi ito seal. Hindi ito seal. Bato na ito. Ito ang magandang mutya. Ayan o. Yan. Mutya ng pagi. Ito. Pang proteksyon sa lahat. Pampaswerte. Yun ang bato na ito. Yan o. At ito naman ang isa ay batong lagpasan. Ito. Batong lagpasan. Yan o, magandang lagpasan ito. Yan. Kinis.
Makalagpas lang kayo sa mga ano, mga pagsubok at sa mga checkpoint. Maganda ito dala-dalahin, pangpaswerte rin ito na bato. Hugis kidlat na original. Ito naman ang aking isang bato ay tawas na tapol naging bato. Mutya na ito sa tawas na tapol na naging bato. Ano, tapol na tawas naging bato na siya. Mutya ng tawas. Yan. Yan. Maglalabo ang ano, kamera natin. Malakas na mutya ito kahit maliit lang. Sa pangpaswerte, proteksyon sa mga ano, proteksyon ito sa lahat, pangkalahatan ito. Yan. Oh, hindi magpaano. Pag idikit mo sa cellphone, mag-ano siya, maglalabo. At ito naman yung isa ay kabibi kong lagpasan. Kabibi maliit. Lagpasan. Ito libon, oh, mayroon pa siyang ano, butas. Tagusan dahil tagusan. Yun. Ano, mga malakas na ano to. Yan. Maliit lang. At ito ang bato. Hindi ko to nakilala pero kinuha ko to. Meron ito siyang gabay. Yun ang sa mga ano, meron diyang ano. Yan. May mga third eye dyan. Makita ninyo ito kung anong bato ito. Anong mukha na ito. Ano, hindi siya magpakilala. Hindi siya magpakita. Yan o. Yan o. Magandang mutya na ito. At ito ay mutya ng ano? Mutya ng alimpulos. Yan.
Ito, maganda siya. Pang paswerte ito. Protection. Yan. At ito namang isa ay buto. Buto ng ano. Oh, yan oh. Buto ng lalaki. Naging bato. Yan oh. Yan. Oh. Oh, bato na. Ito ay malakas na pampaswerte, buto. At ito ay buto rin ito, pero ano kaya itong buto na ano lang. Yan oh. Yan. May tatsa siya. Ito ay ano to? Buto ng bangal nga na kahoy. Yan ang buto niya. Nagiging bato. Sa ilalim ng bangal nga ko ito nakita. Yan. Maganda ito sa pangproteksyon. Maliit lang, ano mo lang sa bulsa. Ano, pampaswerte. At ito ay kahoy na naging bato. Oh, kahoy na pulahan. Yan. Oh. Yan ang hugis niya. Oh. Maganda sa pangproteksyon. Kabal kunat. Meron na ito. Ano. Ito lang ang maliit, maliit lang. At ito ay mutya ng bulan. Ito. Yan. Yan oh.
Yan o, parang liwanag ng buwan. Yan o. Meron pang nakaano. Yan, maganda ito. Proteksyon sa lahat to. Parang itlog. Pampaswerte rin ito. Ito ay hindi ko nakilala kung ano ito nga mutya. Yan. Mga malakas na mutya. Yan o. Maglalabo ang kamera natin. Ito ay buto rin. Buto ng lansones. Yan, naging bato. Yan. Pang proteksyon, pampaswerte. Yan o. Yan ang mga mutya natin. Kita. At ito naman ang isa ay hindi ko to nakilala kung ano yung mutya na ito. Yan. Yan. Sa dagat ko to nakita. Ano kayang mutya na ito? Pero pampaswerte rin ito. Mutya. Ito naman isa, hindi ko to nakilala. Yan. Yan. Mga umiilaw ito. Kasi wala tayong pang ano, pang iwag. Pero mga umiilaw ito nga mga bato. At ito namang isa ay makinis na bato. Yan. Lagpasan rin ito nga bato. Yan o. Yan. Lagpasan rin na. Maganda nga bato. Ito ay Hindi ko to nakilala pero maganda nga bato. Yan, malakas. Parang kahoy. Yan. Oh. Ang proteksyon. Ito ay buto. Yan. Parang butong kaso, parang ng buto ng kasoy. Yan, oh. Yan. Umiilaw ito. Pag pasinagan mo. Maganda, oh. Pampaswerte. Ito naman, oh. Yan, oh. Parang pangil na kaano. Kaliyok. Ano kaya ito? Pero bato ito. At ito ang pinakamaganda kong mutya. Yan, oh. Yan. Maliit lang. Yan. Yan. Mutya ng kapayas. Naging bato. Oh. Oh, may ilaw pa. Bato na ito, mutya ng kapayas. Yan. Maganda ito sa panghanap buhay, pampaamo. Meron itong dala. Yan. Oh. Mutya ng kapayas. At itong batong bantiling na maganda. Yan. Oh. Batong bantiling. Yan, oh.
Nag-iyaw-iyaw lang. Oh, maganda ito. Maganda sa pang proteksyon, pampaswerte. Yun lang ang isinasabi natin. Proteksyon sa lahat. Yun lang. Pang depensa, pangpaswerte. Ayun ang ipinakita ko sa inyo. Sana nakagusto kayo sa aking ipinakita. Mag-subscribe kayo at paki-like, paki-share naman. Salamat sa inyong lahat. Malaking tulong na yon sa akin. Magandang gabi sa inyong lahat, sa manonood nito at sa aking mga supporter, sa mo like at sa mo share. Salamat. Maayong gabi. Anytime.